Ilang tulog na lang ay sasapit na ang Kapaskuhan. Marami ka bang hiling bago sumapit ang Pasko? Sa videong ito ay aalamin natin ang limang halaman na dapat mong ipasok sa loob ng tahanan bago sumapit ang araw ng Pasko dahil pinaniniwalaang kaya nitong tuparin ang ating mga hiling at nakakapagdulot din ito ng swerte sa pera at magandang relasyon sa pamilya. Kaya naman, pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number five. Poinsettia. Kung ikaw ay may halamang poinsettia, kinakailangan mo itong ipasok sa loob ng tahanan bago sumapit ang Pasko dahil kaya di umano nitong tumupad ng hiling. Ang halamang ito ay isa sa simbolo ng diwa ng Pasko at isa ito sa sacred symbol ng Christmas. Pinaniniwalaan na ang mga matitingkad na pulang dahon o bracts nito ay sumasalamin sa dugo ni Jesus na ayon sa nakararami base sa Western culture ay nagtataboy ito ng mga evil presence at bad energy sa loob ng bahay. Ideal na ilagay ang poinsettia sa tabi ng bintana upang mag-imbita ito ng positive chi na nanggagaling sa liwanag at maaari itong ilagay sa gitna ng lamesa o gawing table centerpiece sa ating dining table sa oras ng Noche Buena dahil pinaniniwalaang kayang tuparin ng poinsettia ang kahilingan ng pamilya. Marami ring uri o kulay na pagpipilian ang poinsettia, ngunit ang pinakasimbolo ng diwa ng Pasko at bida sa mga dekorasyon ay ang pulang poinsettia dahil sa banal na simbolismo nito. Madali lamang mabuhay ang poinsettia at nangangailangan ito ng regular na dilig at dami ng liwanag. Number four. Pilea. Ayon sa practice sa Christmas Feng Shui, kailangang ipasok sa loob ng tahanan ang halamang pilea sa panahon ng Kapaskuhan sapagkat ang mga bilog-bilog na dahon nito ay pinaniniwalaang tumutupad ng kahilingan sa usaping financial stability at wealth. Alinsunod sa Christmas Feng Shui, ang mga bilog na dahon ng pilea ay sumisimbolo sa fertility and abundance sapagkat perfect timing ang Christmas para ma-activate ang iba pang swerteng simbolismo ng halamang ito at ito ay upang magtuloy-tuloy ang swerte hanggang sa pagpasok ng panibagong taon. Ang pagpapasok ng pilea sa loob ng tahanan ay pinaniniwalaang papalakasin nito ang prosperity at abundance sa pamilya. Napaka-essential ng dahon nito sa diwa ng Pasko sapagkat ang mga bilog na dahon nito ay representation ng strength, piety at love. Ang halamang pilea ay isang Chinese classic wealth plant at napakaraming simbolismo ng halamang ito na tila ina-adapt ang paniniwala ng kahit anong kultura at ang mga dahon nito ay pinaniniwalaan na nangangahulugang barya o pera sa kultura ng mga Chino. Ang ideal na pwesto nito sa Kapaskuhan sa loob ng bahay ay sa bahaging living room upang makakuha ito ng sapat na liwanag at nangangailangan ito ng regular na dilig.
Number three. Christmas Cactus. Dumaranas ka ba ng kamalasan sa taong ito? Maaari kang matulungan ng Christmas cactus upang puksain ang malas at bigyan ka ng magandang pagsisimula sa araw ng Pasko. Kung ipapasok ang Christmas cactus sa loob ng tahanan, ay pinaniniwalaan na tumutupad ito ng hiling sa usaping magandang pamumuhay. Ayon sa paniniwala sa Western culture, kapag nagsimula ng mamulaklak ang Christmas cactus, ito ang nagdudulot ng swerte at maaari kang humiling at perfect timing ang Pasko upang humiling sapagkat mas malakas ang paniniwala nila na kaya nitong tumupad ng hiling sa araw ng Pasko kung ipapasok ito sa loob ng tahanan. Ang halamang Christmas cactus ay sumisimbolo sa resilience at loyalty na sobrang inam para sa mga taong labis na nahihirapan sa malas na pamumuhay at relasyon sa pamilya. Makakatulong ito upang bigyang lakas ang pundasyon ng swerte sa inyong pamilya. Ayon naman sa kultura ng Budismo at Hinduismo, ang Christmas cactus ay sumasalamin sa spiritual growth at enlightenment upang matulungan tayo sa bigat ng iniisip at nagpapatibay ito ng progreso ng sarili. Ngunit wala itong mga tinik, kaya naman safe ito sa feng shui rules. Madali din itong alagaan at perfect na indoor plant dahil kaya nitong mabuhay sa indirect sunlight. Ang ideal na pwesto ng Christmas cactus ay yung malapit sa bintana sa living room at kitchen window sa bahay. Number two. Rosemary. Ang rosemary plant ang pinakaakma na ipasok sa loob ng tahanan sa panahon ng Kapaskuhan. Ang itsura nito kapag lumago ay maihahalin tulad sa isang mini Christmas tree. Pwedeng-pwede itong lagyan ng Christmas decoration at pwedeng ipwesto sa dining table as centerpiece at maaari ring ilagay sa bandang bintana. Ayon sa Western culture, ang rosemary ay swerte kung mayroon ka nito sa loob ng tahanan sa panahon ng Pasko sapagkat sumisimbolo ito sa love at remembrance. Pinaniniwalaan na kung mayroon kang mahal sa buhay na malayo at hinihiling mong umuwi sa inyong tahanan upang makasama, tinutupad di umano nito ang iyong hiling upang umuwi sa inyong tahanan ang mahal mo sa buhay sa lalong madaling panahon. Isa rin ang rosemary sa the best na pangregalo para sa mga plantito at plantita o kahit na sino man dahil ang pagreregalo ng halamang rosemary ay sumisimbolo sa fidelity at love. Hindi lamang iyan sapagkat isa rin itong herb na ginagamit sa mga lutuin na nakapagbibigay ng masarap na aroma at lasa. Ang pagpapanatili ng rosemary sa loob ng tahanan ay nagpapalayas ng mga evil presence at bad luck dahil sa mabangong amoy na mayroon ito. Pinaniniwalaan din na ang pagkakaroon ng rosemary sa loob ng tahanan ay nagpapalakas ng diwa ng Pasko dahil sa amoy nito. Paalala lamang dahil ayaw na ayaw ng rosemary ng regular na dilig at dinidiligan lamang ito ng bahagya kung tuyo na ang lupa nito upang hindi magkaroon ng sakit o matunaw ang mga ugat nito. Mas ipinapayo na ilagay ito sa bandang bintana upang makakuha ng sapat na liwanag. Number one. Z Z Plant.
Z Z plant ang una sa listahan na dapat ipasok na halaman sa loob ng tahanan sapagkat sobrang akma ang panahon ng Pasko dahil ang Z Z plant ay pinaniniwalaang malakas humatak ng positibong enerhiya sa panahon ng Pasko at New Year kung ipapwesto ito sa money corner ng tahanan o sa bandang southwest ng loob ng bahay. Pinaniniwalaan sa Feng Shui na ang araw ng Pasko ay naglalabas ng malakas na positibong enerhiya at kalakip nito ang swerte sa kapalaran, pera at kabutihang dulot sa anumang aspeto sa pamilya. Ayon sa Feng Shui, ang Z Z plant ay isa sa money magnet kaya sobrang daming tao o negosyante ang naglalagay nito sa loob ng kanilang tindahan o office. Kaya naman, ipinapayo rin na ilagay ito sa loob ng tahanan sa panahon ng Kapaskuhan. Maaari ring lagyan ng Christmas decoration ang Z Z plant upang mas lumakas ang paghatak nito ng swerte papasok sa tahanan. At ipinapayo na dapat lagyan ito ng red at gold na Christmas balls o anumang mga dekorasyon para sa mas malakas na swerte. Best indoor plant ang Z Z plant at kaya nitong mabuhay sa low light at hindi ito demanding sa dilig, ngunit mas mainam na ilayo ito sa mga bata at alagang hayop upang maiwasan ang panganib sa kalusugan at upang hindi nila ito mapaglaruan at makain. Hangad kong maging masaya at matiwasay ang ating buhay sa araw ng Pasko. Ang diwa ng Pasko ay araw ng pagmamahalan, pagpapatawad, pagbibigayan at pagkakabuklod. Ang mga halamang nabanggit ay ayon sa kultura sa Feng Shui at Western culture at ito ay libong taon ng pinaniniwalaan. Hindi ito ipinipilit sa lahat na paniwalaan sapagkat ang mga nabanggit ay mga gabay lamang ukol sa pagpapaganda ng ating kaisipan. Ngayong Pasko naway maging maayos ang lahat at huwag nating kalilimutan na magpasalamat araw-araw sa poong may kapal. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.